Kumusta mga kailaw? Uh, mayroon nga po pala akong i-share po sa inyo, lalo na po sa mga beginner. Marami pa rin po kasi nagtatanong, ano daw po ang pagkakaiba ng L P zero zero one saka L P zero zero one dash H na par L E D. Kung titingnan nyo po, halos pareho lang po sila. Kaya panoorin nyo mga kailaw kung ano po ba yung pagkakaiba nila. Sa mga nagtatanong nga po pala about po dito sa par L E D, mayroon pa po kasi mga nagtatanong ano daw po ang pagkakaiba ng L P zero zero one saka L P zero zero one dash H. Pareho po sila, uh, Big Dipper na par L E D three watts. Gusto ko lang pong iklaro na ito po yung mga old model. Sa ngayon po kasi alam ko po ang mga dumating ngayon, yung kulay puti na po yung harapan nung ano ng par L E D. Tingnan po natin yung harapan nito. Ayan po, oh, ganito po yung harapan niya. Ayan, yan ang mga bulb niyan. Ito ang L P zero zero one dash H at L P zero zero one. Kung titingnan niyo po yung itsura niya, the same lang po siya. Halos parehong pareho po sila. Sa watts po nito, three watts. Ito three watts din naman. Pareho po sila ng watts. Sa power supply, halos pareho naman sila. Pero mayroon po silang pinagkaiba. Ano po yon? Kung titingnan niyo po itong likod ng L P zero zero one, ito po ang model niya, L P zero zero one. Meron po siyang saksakan ng in and out for D M X controller. Tapos, dito naman po sa L P zero zero one dash H, ang pinagkaiba po nila, ito po, mayroon na po siyang link cable. Ayan o. Pan kuryente, tapos pangsaksak sa D M X, in and out, ayan po. Nagkaroon na po siya ng link cable na kinabitan. Dito po sa L P zero zero one, wala po siyang link cable. Para sa akin, mas maganda yung ganito na po, may link cable na. Para kung mag-install po kayo sa isang light stand, madali nyo lang pong maikabit. Hindi na po kayo gagawa ng mga X L R cable. Saka po mga kailaw, maidagdag ko lang. Ito po kasing L P zero zero one H, mas mahal po ito ng konti. Tapos mas mura po ang L P zero zero one na walang, walang link cable. Estimate ko po siguro ito nagkakahalaga ng mga two thousand. Ito po nagkakahalaga siguro ng mga two two. Yan po. Pero depende po yan sa seller kung makaka-discount pa po kayo.
Kung wala naman po kayong taga-assemble ng link cable, X L R, pwede naman po kayong bumili na lang ng ganito para kabit-kabit na lang po siya, tawid-tawid na lang po siya. Kung marami naman po kayong X L R or, uh, cable, kung gusto niyo po mag-assemble, pwede pong ganito ang bilhin nyo. So ayun mga kailaw, uh, tigplug ko na po siya, naka D zero zero one saka D zero zero one. Ito po yung link cable niya sa L P zero zero one H. Sa L P zero zero one naman, gagamit po kayo ng ganitong X L R cable. Yan, para malagyan nyo po siya dito sa likod niya. Para kung gagamitan nyo po siya ng D M X five one two. Nilagyan ko na po siya ng link. Gusto ko lang pong ipakita sa inyo para ma-sure po natin kung talagang pareho po sila. Yung link cable po nito, inilagay po po dito sa L P zero zero one. Yung link cable ng L P zero zero one H. Ayan po, pipindutin ko na yung menu. Ito ang magiging master mo. Tapos ito na yung magpa-follow the leader. Kailangan nakaset siya sa D zero zero one. Try po natin i-press ang menu. Ayan po, kulay. Red, green. Nagpapalit-palit ng kulay. Ayan po, pareho po sila ng function. Pareho ng laro. Ibig sabihin, compatible po ito. Kahit pagsamahin nyo po siya sa isang D M X five one two controller. Press ko ulit ang menu. Menu. Yun. Tapos, uh, try natin sa sensor. Hanapin natin ang B B. Yan, B B. Ito po ang may sensor dyan. Pag gumalaw po ito, kailangan gumalaw din po ito. Try natin. Ayan po, oh. Oh. Sabay na sabay po siya. Lagyan naman natin ng D M X five one two. Itong L P zero zero one H, L P zero zero one. Itong L P zero zero one H, naikabit ko na sa D M X. Tapos yung out nitong zero zero one H, nakatawid po siya dito sa zero zero one. Nakaset po siya sa D zero zero one saka D zero zero one. Ayan po. Tatry po natin kung pareho po ba sila. Kahit pagsabay, pagsabayin po natin, i-control po natin. Scanner one, kailangan pindutin mo yan. Tapos ang master po niyan, number one. Tapos ang kulay po nito nasa number five, kulay red. Ayan o, sabay po sila. Yun. Tapos, uh, number six ay green. Hmm. Tapos number seven, blue. Tapos eight, white. Tapos ang number slide two, strobe light po yan. Tapos ang number, number three, automatic. Tapos speed number four.
Ayan po. Oh. Sabay na sabay po sila. Wala pong pinagkaiba sa slide control. Pag ginamitan po po siya ng D M X, kahit pagsamahin na po siya. Pag inangat mo naman sensor, ayan po. Sumasabay na sa tugtog. Ayan, sabay na sabay po sila. Kaya yun mga kailaw, sana po may na-share po ako sa inyo sa about po sa mga par L E D, lalo na po sa mga beginner. Depende po sa inyo kung ano po ba yung budget na nasa inyo. Depende po sa inyo kung ano po yung gusto nyong gamitin, kung L P zero zero one or L P zero zero one H. Masingit ko lang po pala, pakita ko yung, yung bagong labas ng mga L P zero one ngayon. Saka yung L P zero zero one H po siguro, baka binago na rin po siguro. Ganito na po yung mga bagong labas. Kulay puti na po ang lens niya. Ganyan na po ang itsura ngayon. Magkaiba po yan sila ng slide control. Kung gusto niyo pong mapagana, meron po akong tutorial kung paano po siya pagsabayin sa isang controller. Yan po yung link na kung paano ko po siya pinagsabay. Ito po yung mga basic example. Sa L P zero zero one at L P zero zero one H, wala po siyang pinagkaiba sa features niya, sa slide control. Pareho po ng master, yung automatic, yung strobe, yung sensor, halos pareho po sila. Yung liwanag, halos pareho, yung bulb pareho. Sa kulay, sa, sa bulb na ginamit, sa power supply, ganun sa control ng D M X slide, halos parehong pareho po sila. Dito lang po talaga sila nagkaiba sa, sa wire niya. Hanggang dito na lang po ang aking video. Marami po salamat sa ating mga kailaw na lagi po nandyan na sumusuporta po sa aking maliit na YouTube channel. Huwag niyo pong kalimutan mag-like at pakisubscribe na rin po, lalo na po sa mga beginner. Thank you for watching and God bless.